So, ayan mga pre, ano, meron tayong nakasamang isang Ilocano dito na talaga namang uh, uh, nakita niya yung isang video, no, uh, ni ni Carbonell, no? At yung mga hamon ni Carbonell, nakita niya na at nalaman niya dito na uh, bubumbahin yung Ilocos Norte ni Baste, no? Pero meron siyang reaction ngayon, meron siyang masasabihin. Kasi, guys, mga pre, nanonood po sila ng video ni Carbonell sa Luneta. Ayan. Ang dami pong mga Ilocano dito, ayan. Mm. So, ayan. Ah, ito. Anong, bigyan mo nga ako muna ng reaction mo na ang sabi kasi ni Baste ay bubumbahin daw niya ang mga, ang Ilocos Norte, no? Bu- pag nakabalik sila sa Malacanang, anong reaction mo dun? Kasi syempre, damay-damay yun eh. Bomba kasi walang pinipili yan. Mamabuti ka man, mamasama ka man, patay ka pag tinamaan ka niyan. Anong reaction mo dun?
Totoo naman yun.
Hmm.
Oh.
Oo nga.
Yan ang totoo yun.
Hindi maganda yung ganon. Hindi pa nakakabalik ng Malacanang, eh, sasabihin niya pag nakabalik, ah, sigurado ka ba na makabalik pa sa Malacanang?
Ah. Mm.
Uh, kaya palagay ko yung sinabi mong yan, hindi na kayo makababalik ng Malacanang. Oh, makipagpustahan ako.
Mm.
Baka mas marami ang Ilocano kaysa sa mga lahi nyo.
Di ako ha, Bisaya din ako ha. Sinasabi ko sa'yo, Bisaya din ako, pero hindi ko kinukonsinte yung mga mali ng kapwa namin.
Uh,
Kahit alam ko may kapwa din ako na hindi sila kinukonsinte yung mga Bisaya.
uh,
Ganun yun eh. No? So,
Saka kwan, wag magsasabi ng gano'n na ma- mga Ilocano, bubumbay niya. Baka yung katabi niya, Ilocano yon. Siya na una.
oh, di, kasi ano yan, Ilocos Norte daw eh.
Oh, wag ganun, ganun. Hmm.
Kasi ang dami daw adik dito. Totoo ba yun?
Aba, ah, adik?
Totoo ba yun?
Ilan, ang ilan bilang niya?
Baka adik sa pagtatrabaho.
Aw, oh, mari. Saka isa pa, mga adik, baka yung adik sa kwan, mga tabako.
Oh. Hindi.
Tabako kasi dito eh.
'Di ba bubumbahin niya yung mga adik?
Oo.
May may suggestion si Manong Boy. Eh, gusto ko siya yung magsabi.
Ano? Ano?
Ah, mamaya kasi may sasabihin. Ay, ito, ito, alika muna, Manong Boy. Alika, alika. Anong suggestion mo sa mga adik?
Ba't ang mga sabi niya mga adik, eh, sila naman yung mga adik, hindi naman yung mga Ilocano ang adik dito.
Ipunin ang Ilocano. Oh.
Wala naman adik na kita kong Ilocano dito sa amin.
Anong gagawin sa mga adik? Ipunin.
Ipunin mga adik, saka bubombahin kasama si Bastian, saka si Digong.
Tapos,
<laughs>
amot.
Ayun lang.
<laughs> Nagwala na.
May Ilocano man o hindi, basta may adik, ano.
Magbubomba ka ng adik, hindi ka kasama doon, hindi ka kasama yung papa mo.
Oh.
Isama mo yung tatay mo.
Anong masasabi mo dito? Ibabash ka ng mga Duterte, ng mga Duterte supporter.
Anak puting naman mga yan. Basta mag-ipon kayo ng adik, kasama yung tatay mo, kasama ka doon, lahat ng adik, bombahin mo na.
Nas oh. Tama 'yun. Oh, bombahin. Iba, iba-vlog natin 'yun, di ba?
Oo.
Vlog natin.
Oo.
Oh. Oh, ta ta <laughs>
Ang galing mo, ang galing mo.
Okay, sige, ito, ito naman yung tanong ko sa'yo. Anong masasabi mo na si Baste ay uh, nagsasabi ng kayabangan niya sa social media, bubumbahin daw niya yung Ilocano, pero nung kinasahan siya ng duelo dyan sa Luneta, hindi siya nagpakita. Pero si Carbonell nandun. Ano masasabi mo?
Yun ang magaling, magaling magtago, magaling umiwas. Kasi nasabi na, nabigkas na niya yung ganun eh, hindi sumipot eh.
Hmm. Oh.
Wala siyang palabra di honor. Pagka ganun.
So, natakot.
Natakot.
So, anong mensahe mo kay Baste dahil sa, ka, sa kaduwagan niya?
Hmm, ay, ala, yung ganyan, hindi, wag.
Hindi, hindi, hindi. Ibig ko sabihin, hindi naman personal yung atake natin sa kanya.
Oo.
Yung magpupokus tayo dun sa ano, sa sa mismong issue na hindi siya sumipot, hindi siya may hamon pero hindi siya sumipot. Ano mensahe mo? Hindi perso- hindi personalan to ha. Yung yung magpupokus tayo sa issue.
Oo. Maganda yung kuan, hindi ka sumipot Baste. Naipakita mo rin kung anong pagkatao mo sa hindi po pagsipot ay. Kung pinatulan mo iyon, sayang ka. Baka maya, um, baka ikaw na isang pin, oh, hangaan ka, isa, ikaw pa naman isang pinakamayaman dito, sayang yung kamayamanan mo.
Baka hangaan pa ano? Di, di, di. Baka, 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 baka ano, baka siya yung ilibing sa libingan ng mga bayani.
No. Oh. Ah. Ganun ba 'yon?
<laughs>
Hindi ah. Hindi naman siya. Paano siya?
Hindi kasi buhay yung kapalit sa duelo eh. Eh si, si Baste kasi, ako ha, in, hindi, hindi ito joke ha.
Ah. Ay, nagpakabayani. Oo nga.
Si Baste, walang, walang uh, kaalaman sa mga, ano, sa mga barilan, sa mga pabilisan ng kamay, sa mga duelo, wala. Pero si Carbonell, eksperto ito.
Ay, gano'n.
Eksperto sa pagdating sa mga barilan.
Baka may bodyguard siya. Siya ang isasabak yung bodyguard.
Ah, eh, ewan ko kay Baste.
Oo.
No?
Eh, Ayun, mahi mahirap, mahirap naman yung ikaw ang kwan, ulo eh, uh, ikaw ang kwan, kung napuro, kung napuruhan ka.
Oo, oh, yun. Nakakahiya yun, di ba?
Uh, yun munang kwan, sumigonda sa kanya ang iha, ika niya harap.
Nakakahiya yun. Oh, pero ano, ano ito?
Ah.
Uh, ano naman masasabi mo dito? Kasi noong una, si Digong naghamon kay Carbonell ng duelo sa Davao. Si Digong nga, naghamon ng duelo sa Davao.
Hmm. Aba.
Pinuntahan ngayon ni Carbonell sa Davao.
Hmm.
Sa mismong, kung hindi ako nagkakamali yata, correct nyo po ako, ako mali ako ha, sa mga magko-comment dyan sa ating uh, video. I think sa ano yata, sa City Hall pinuntahan.
Sito, sito.
Basta pumunta si Carbonell sa mismong lugar. Tapos, si Digong inannounce na si T V, naghamon ng ano eh, nag uh, barilan eh, duelo eh. Pinuntahan ni Carbonell ngayon.
Hmm.
Ngayon, nagantay si Carbonell, walang Digong na dumating. So, anong masasabi mo doon?
Hmm.
Davao na yun, lugar nila yun, ha.
Oo nga eh.
Oh.
Din.
Oh.
Kabaliktaran yung sinasabi nila kung gano'n sa gawa nila. Kasi naghamon siya. <clears throat> Yung hamon, may tumugon sa, sa hamon nila, ayaw naman nilang hum- ayaw naman silang humarap.
Oh. Oh.
Humarap.
Hmm. Eh paano yun? Kabaliktaran nga yung sinasabi nila sa mga tapang nila sa pagbibigkas doon sa gawa. Ano? Oo.
Ayun, 'di ba?
Tama.
Pero ito, ito ah, ah, masasabi ko sa iyo, ito ito si Digong kasi, ah, ang mga Duterte, anong magbigay ka ng sarili mong saloobin sa mga Duterte?
Hmm.
Anong mabibigay mo? Yung sarili mong ano, sa mga
Hmm, matanda.
Salubin.
nangyayaring patayan noon. Tapos, sabi sabi kasi, ito ah, sabi kasi, mas mahal daw yung bilihin ngayon. Pero nung panahon ng COVID, hindi niya napigilan yung presyo ng mga bilihin.
Hmm.
Magkano yung bigas noon? Magkano yung ulam noon? Magkano yung gin bulag noon? Oh, nasali pa yung gin bulag.
Nasa, nasa, hmm, hmm.
<laughs> Pero wag na natin isali yung alak kasi bawal naman talaga yun sa panahon ng COVID.
Oo nga.
Okay yun. Walang problema doon.
Bawal.
Ang tanong, magkano yung pamasahe ng mga ano, pag magta-tricycle ka dito noon, twenty.
Commuter. Hmm.
Tapos biglang naging two hundred. Kung matatawaran mo pa, biglang maging three hundred. O, mag, anong masasabi mo? Kasi mas mahal daw yung bilihin ngayon kumpara kay Digong eh. Mukhang baliktad.
Hmm.
Eh, COVID noon eh. Ano masasabi mo?
Nasa, nasa papanahon kasi yan at sa kasitwasyon. Kung sa oras ng kagipitan, eh walang gustong maghatid kung sakali gano'n na di, eh di kahit dublin mo gano'n.
Hindi nga, ito nga yung masasabi ko.
Oh.
Presidente ka.
Hmm.
May control ka.
Hmm.
Pag alam mong yung pamasahe tumaas, mag-a-announce ka. Katulad ng ginagawa ni P B B M ngayon.
Manang world. Hmm.
Mag-a-announce ka, ops, tigilan niya yung mga ganun pamasahe, mga ganun, ganun, ganun. Pero hindi niya ginawa. Pero si P B B M ngayon ginagawa. O, ano masasabi mo dun?
Eh,
Kasi na-experience natin lahat yung mga COVID na yan.
oo nga. Hmm. Mas matalino yung kwan gumagawa at napa, napipigilan niya kaunti kaysa noon.
Ah, masakit yun sa kanila pag marinig niya yun.
Hindi.
Grabe, re, re, real talk yun.
Talino naman ang sinasabi ko. Oh, real.
Real talk yun.
Oo, oh, wala. May, may kasalanan ka.
Grabe.
Hala.
Ah, nag, ah, alam mo, Manong Boy, nag-i-expect ako ng mahabang sagot, pero yung sagot niya, maliit.
Oh.
Kaso may laman. Ay, naku. Sabog kayo mga dutay. <laughs>
Pagkatapos
Totoo yan, may laman. Ay, grabe. Oo.
Wala, may kasalanan ka kay Duterte.
yeah, yeah.
Oy, may kasalanan. Anong kasalanan mo kay...
Hindi naman ako magpapakita sa Malacanang kung nandun na siya.
Ah, uh, anong kasalanan mo kay Digong?
Hanapin niya ako dito sa mga kwan, kasukalan.
Oh, kasi may nagsasabi sa di may nagsasabi sa sa akin kasi kalok alike mo daw si ano si ano, si Quiboloy.
Oh, dito sa Tubuan.
Totoo yan. <laughs> Totoo yan. May nagko-comment sa akin. <laughs> Ganun ka lang na si Quiboloy.
Sino, sinong, sinong,
Ano, ano,
Si
ay, sino,
ano?
Quiboloy ba?
Ano, ano?
ako, ako?
Kalo, kalo.
Oh, ikaw, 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 ikaw.
<laughs>
Kahawig.
Kahawig.
Hmm.
Hindi.
Kalbo na si, ah, ka, kalbo na, kalbo na ako eh.
Hindi pa naman kalo... Hindi, sa mukha, sa mukha, sa mukha, sa mukha, sa mukha.
Sige.
Hmm.
Yung mga supporter natin yung nagsasabi.
Kam- oo, oo nga, kahawig mo si Quiboloy.
Oh, pero supporter ng P B B M, supporter ng channel natin, nagsasabi, kamukha mo daw si Quiboloy.
Oo.
Pero hindi naman sinasabing ikaw.
Oo nga.
Pero kamukha mo daw. Pero kung may buhok ka daw, tapos ganyan-ganyan, eh, Quiboloy ka daw talaga.
Ah, hindi. Kapatid niya si Quiboloy yan.
Ah?
Kapatid ni Quiboloy yan.
Ay, kapatid kaya.
<laughs> Tri- triplets. <laughs>
Oh, ayun. Narinig nyo yung mga galit ng mga Ilocano. Partida itong dalawang ito, nagsalita na yung isa, pero yung isa ayaw magsalita. Eh, yung galit niya, kinikimkim na lang. Ganon yun. Ayaw namang, oh, yung sinasarili lang ba, di ba?
Totoo yan. Totoo yan.
Tama.
Oo nga.
Ayaw lang niya makapagbitaw ng masasama sa mga Pilipino kasi, syempre, di ba?
Hmm. May mahirap, mahirap kasi yung pasabugin niya eh. Na, mahirap yon. Baka maunang mapasabugan.
Oh, di ba?
<laughs> Ganon niya.
Hindi, sabay-sabay sila. Kung ipunin niya yung mga adik, isama niya si Digong, saka si Baste, doon sila magpasabog.
Ah.
Pag nandun na lahat yung mga adik, ganun.
Oh. Gan- ganon yung mga Ilocano, di ba?
Pasabugin na yun. Oh, para sabay-sabay sila mamamatay.
Oh.
Para bang yung sinasabi nila, pag nagturo ka, iisa lang yung tinuturo mo, ano?
Oh, balik sa'yo.
Pe, bumabalik tatlo, turo sa iyo eh.
Oh.
Mm.
Ganon, di ba? Oh, tignan nyo.
Kasi pag tinuro mo, oh, isa lang yung tinuro eh.
Tatlo ang, tatlo ang nakaturo sa... Oh, oo nga. Eh, eh, pag tinuro, magtuturo
Madami yung turo sa'yo.
Isa yung tinuro, yung tinuro, yung, yung turo ko isa lang.
ka, yung nakaturo sa iyo, tatlo.
Ah.
Oh.
Yung turo dito, tatlo.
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 Oh.
Oh, kaya yan.
Oh.
Kaya isama niya si Digong.
Mas grabe yung kanyon. Na, hmm.
Eto naman, anong masasabi mo dito sa kay Baste muna tayo ah.
Eh, basta.
Oh. Ah, kay Digong na lang muna pula. Anong masasabi mo kay Digong na ah, pagdating daw dito ng I C C, ang I C C ibibitin niya sa Acacia.
Hmm.
Papatayin niya talaga. Oh, anong masasabi mo doon?
Ay, si Digong.
Di, lum...
Tandaan nyo ha, wala tayong karapatang pumatay.
Oo nga, oo nga.
Pero si Digong papatay daw. Oh, ano masasabi mo doon?
Sinabi na niya yung to- tina, sinabi na niya yung totoo na kaya niyang pumatay ng tao.
Hearing sa Senado yan. Oh. Mm.
Hmm, yun. Yun lang. Sinabi na niya yung totoo na kaya niyang pumatay ng tao.
Eh, bakit ikaw, hindi mo kayang pumatay ng tao?
Ay, hindi natin kayang pumatay.
Hindi ko kayang pumatay ng tao na walang, wala.
O, eh, iharap mo sa akin si Digong, kaya ibitin ko rin sa kasya. Patayin ko rin siya.
Hindi.
Sama mo.
Bakit? Siya lang bang marunong pumatay ng tao?
Bubunutin niya yung ngipin mong nag-iisa dyan.
Ay, bakit siya?
Ah.
May ipin siya, kumpleto. Di bubunutin na lahat yung ipin niya.
<laughs> Putang ina.
Ah, putang inang Digong na yan.
Buisit.
Eh, buwisit.
Iba to si Manong Boy pag nagalit ba?
Ah, al, al, alisin mo yung tawa-tawa ah, para <laughs> mukha na magiging...
Hindi, kasi si Manong Boy,
Hmm.
Hindi, huwag niyang sabihin naging presidente siya.
Hindi. Ang totoo talaga naman.
Oh.
Naging presidente siya pero hindi hindi yung gawa lang nila o kay dyan sa Mindanao lang yon.
Hindi, eh,
Kaya nga,
Sumuporta pa rin, sumuporta pa rin ni Kwan noon.
hindi na kami, hindi na kami, eto ah, umuwi ako Mindanao.
Oo. Oo.
Oh.
Sumuporta pa rin siya.
Hindi na kami suportado diyan sa, kasi maraming patayan eh.
Mm.
Lalo na kami mga mga yung mga born again. Hindi naman lahat ah, sa born again kasi syempre sa born again may mga kumakampi pa rin doon kay Digong.
Ay. Mm.
Pero sa si, sa amin, doon sa lugar namin, ayaw na nila kay Digong kasi wala tayong karapatang kumitil ng buhay ng tao.
Oo.
Wala.
sabi kita.
'Di ba?
Oo nga, talaga.
So ngayon, uh, ang sasabihin ko sa iyo, magbibigay muna tayo ng huling mensahe.
Kaya nga kaya, kaya nga sabi ko, ah, yung mga gawa niya, sinasabi niya rin.
Anong hula mo sa twenty twenty-eight?
Ano sa nga biitan?
Kasi plano nila eh, si Sara daw ay tatakbo.
May salang, may salang uh, rabi bagis,
Mananalo kaya ito?
Wala, kalahati lang.
di ka mate. Ni pure dudua kan.
Landslide yung kalaban niya.
Agibus kami talong gasto.
Anong klaseng kalahati? Explain mo para may maintindihan ng mga tao.
Baka yung kalahati lang ang bilang ng kalaban niya ang makukuha niya.
Basta may isang rabi, no madi kay may, tatang rabi agwat ni.
Hindi kasi si Sara may puro parinig, di ba?
Basta bibigat manen, inumin manen.
Oo.
Eh, tatanungin kita ngayon.
Basta may isang rabi agwat ni.
Mm.
Yung presidente natin tumutulong dyan sa
Di ba, Jilay?
Hindi ko makayat ni
mga nababaha.
Oo.
Gilay nga ko. Ipayak i
Nakikita mo naman yan.
Mm.
Tumutulong at uh, nandun yung presidente natin.
payak lang ito. May ko kumusta ni
Si Sara Duterte sa panahon ng baha,
Ay, tatay, eh, imay mo. Munggoy.
Wala.
may nalaman ka bang tumulong siya?
Ay. Ba, ay, bakit no? Tagay tayo, may bisita eh.
Mayroon naman yata noon, kaya lang
Kunanay.
Hindi, ngayon, ngayon, ngayong baha na to.
ay ngay, wala ito ngayon, wala.
Kuna imay ang adagaw.
Wala.
Eh,
<laughs> Yung
Wala.
sika mo gayam di bagbaga, sika mo di bagbaga
baha nung nakaraan, wala din.
Kasi oh,
may
O meron?
oh, wala.
bisita.
Ayaw na.
Tagay tayo, kunana.
Kaya nga si bumaliktad na siya eh. Bakit pa siya sasama sa kwan?
Nabulog ko gamin na yung motor ni Aje Barok.
Wan, siya mo bagis mo
Dating kasama niya, kaibigan niya.
Hmm.
ngamin, ture, niya
Eh,
Eto ngayon.
bagbaga ni Jilay
mm,
O, nasagot mo na yan.
nga
mm,
Eh, klaro naman, kahit sa mainstream media, balita, gano'n
asyo-asyo kuna. Wan kuna mo kanya eh.
oo nga eh.
naman talaga, wala siyang tulong.
Oo.
Tama ka sa sinabi mo.
Ngandya mo kaya nga no ayaban pabait ha.
O, ngayon, maraming basher na magagalit sa'yo dito.
Mali, kaya
Anong masasabi mo sa basher? Na para sa'yo, ha, yung sasabihin sa'yo, sinungaling ka, sasabihin dito, bayad ka daw.
mali ko na ganon. Hindi makainom.
Yan yung sasabihin sa'yo kasi in-interview ka, binayaran ka daw. Yun yung mga sinasabi nila eh. O ano?
Huwag naman yung gano'n na bayaran.
Ah, bayaran ka.
Kilatisin,
Kaya kunak nga
Ganun.
kilatisin na liyang tao dito sa dito sa kabukiran o kaya dito sa probinsya.
papaman siya, irabi. Kana ah, magulit daw galing na kan. Huwag na.
Wala walang bayaran dito.
Nakatalo kami ito yun.
Oh, ito.
Mahirap.
May sasabihin ako sa'yo.
Sandali ko na, agawid ak pwede, kuna nyo nagawid ah.
No, yun yung ano, anong masasabi mo?
Sisi mo kidan o panda.
Masasabi ko talaga
Kasi bayaran, ang sasabihin sa'yo,
Ano jak masiguro.
yung yung
bayaran ka.
Urayan di magayam.
bayaran, wala yan.
Hindi, nagsubli ito eh.
Eh, yung mga eleksyon nga eh, hindi hindi ako nakakatanggap ng kwan eh, ng kahit na anong pa,
Sa siyempre, agawid at nagyan ala dyan eh. Pagkita agaraon.
Farmer ka, di ba?
pabor. Oh.
Urayan.
Farmer ka, pero the best yung ating
Oo.
Nilapang Henry.
Pangulo kasi
Sa ngayon, nagbibigay na sa farmers ngayon.
oo, sa ngayon, yung noon walang kwenta yun.
Naka dua damot kit nga uldo da Henry.
<laughs> Eh, yung mga farmer nga, pumunta, pinuntahan ng Pangulo dito sa lugar
Mm.
Adi
Baka iyon ang sinasabi
natin.
kumpare na jay aparang ken ni Burcio.
nilang yung tulong na yun, yun ang bayad.
Hindi, pumunta kasi di, ah, baka.
Oo nga, bayaran.
Eh kanya ka na kayo.
Pero hindi, ang, ang, ang ano kasi nila doon, in-interview ka daw, may inabot sa pera. May inabot ba ako sa pera?
Ang ganda ni Burcio di sumangkot kami di
Ah.
Kaliwaan na lang
nagka
Ito po ay, uh, anong ano mo?
tayo ah. <laughs>
sa kaya may tatlo kanya da.
Anong, eh, magka, wait lang ah. Wait lang.
Gapo kami tayo.
Magkamayan nga muna tayo.
Hmm.
Kasi na-issue yung kamayan.
Yung baba na di microphone, happy mo garli.
Kaliwaan sabi nila yun.
Magkamay, magkamayan muna tayo. Abutan tayo, abutan tayo.
Siya pa aji ko aji aji ko aji yan.
Oh, ganon. Eh, ayan.
Oh, bulsa mo yan, buls, bulsa mo yan ah.
Aji kami ni Burcio maawatan.
Droga yan, droga yan.
Pero
Oh.
Eh, bulsa mo yan.
di ko aji yan maden.
Droga.
Ito, ito ngayon, hindi, eh, med- baka
Oh, droga yan.
Baba na di microphone, nagawin na.
pwedeng gawin medalya yon.
Oh. Eh, ganyan na issue si P B B M.
Pinanawan na kami tayo.
Imbis na nagkamayan sila, may inabot na puti.
Nga
Pin.
Okay.
agawid kami kumamot no adi awit di nga kwa.
Ginawa nilang droga, abutan daw ng droga. Katanga naman ang mga vlogger na yun. Kaya ngayon, ginagaya natin.
Oo nga.
Nakikita mo? Oh, di ba?
Sana ito,
Oh.
Tagaan niya na na bartel ko.
maliit lang.
Oh, yan.
Ito ang iabot mo sa akin.
Oh, ito na lang iabot ko. Oh, abot.
Tapos, kukunin ko.
Oh, wag natin i-promote tong ano na to, itong basta ito yan.
Aji awit na yung
Oh, aabutan tayo ha. Di magkakamayan pa yan eh. Yan. Bulsa mo na, bulsa mo na kasi binulsa yan ng Pangulo eh. Oh, oh, yun.
Ganon.
Oh. Yan, kayo, puro kayo. Ano, sino bang mag-aabutan ng droga naka-video? O sige nga. Yung nag-abutan sila kasi blurred yung video noon. Nag-abutan yung Pangulo tapos yun yung nangyari.
Oo.
Diba?
um,
So magpaalam na tayo at uh, ang masasabi mo na sa para.
Sarlo, gamay bagyo tarluda.
Um, mga kwan dyan, baser, baser ka.
Ni Nika.
Huwag kayong basta-basta humusga kasi kung humusga kayo, humusga kayo, kayo,
Ni Nika ni Nyajay Little O.
Mapapahiya din sila.
kayo rin ang mahusgahan.
Oh, so ayan guys, salamat salamat sa ating uh, video ngayon. Ingat at uh, ang masasabi ko lang, si Baste ay bakla at bayot ay hindi nagpakita sa Luneta. Kung nagpakita, bugbog sarado yon. Good luck. Bye-bye.
Tama yun.
Bye-bye.